Isa kang taksil, Laura! Masaya ka na ba sa piling ni Adolfo?
O tadhana'y kay lupit mo, sa dami-daming pwedeng umagaw sa aking kasintahan, ang ama ko pa. Sino kaya ang lalaking nakagapos doon?
Ano yun?
O, gising ka na pala. Anong pangalan mo?
Ako si Florante.
Ako naman si Aladdin, anak ni Sultan Aliada. Anong nangyari sa'yo? Tagasan ka ba?
Nanggaling ako sa kaharian ng Albania, anak ako ni Duke Briseo at Prinsesa Floresca. Ipinagapos ako ni Adolfo dahil gusto niya makiganti sa akin.
Bakit naman niya nais maghiganti sa iyo?
Nagsimula ang lahat nung bata pa lamang ako. Ipinadala ako ng aking mga magulang sa Atenas upang maghanap ng karunungan. Bata pa lang ako, 12 taong gulang pa lang.
Florante, bukas ay ihahatid kita sa Atenas upang maghanap ng karunungan. Doon ka na maninirahan ng ilang taon.
Hindi pupunta sa Atenas si Florante. Hindi ko nais na malayo siya sa akin.
Kailangan ito para sa ikabubuti niya.
Huwag kang mag-alala, Ina. Iingatan ko ang sarili ko doon.
Sige, ngunit nais ko siyang bisitahin doon bawat buwan.
Iiwan na kita dito, anak. Mag-aral ka ng mabuti. Antenor, ikaw nang bahala sa kanya.
Oo, Doc Briseo.
Paalam, Ama.
Ako si Antenor, ang iyong magiging guro. Florante, sila ang iyong kamag-aral.
Ikinagagalak ko na makilala ka, Florante.
Patay ka na, Florante.
Tigil mo yan.
Ibalik mo sa akin yan! Dapat siyang mamatay.
Bakit mo siya nais patayin?
Dahil ginawa niya ang pangalang pinakamagaling na estudyante.
Hindi ko sinasadya yon!
Tigil ka na, Adolfo. Ngayong araw na ito, babalik ka na sa kaharian mo. Bumalik ka na sa paaralan, Florante. Ako na bahala kay Adolfo.
Nakauwi ka na din, Florante.
Ama, totoo ba napatay na si Inay?
Oo, anak. Huwag kang malungkot, Florante. Namatay ang iyong ina na masaya at ipinagmamalaki ka niya dahil isa kang mahusay na estudyante. Ngayon, may pupuntahan tayo.
Saan tayo pumunta, Ama?
Pupuntahin natin si Haring Linceo. Nais niya tayong makita.
Sa'yo, nagagalak akong makita ka.
Nagagalak din ako makita ka, Haring Linceo.
Yung anak na si Florante?
Siya nga ang aking anak. Bakit niyo po kami pinatawag?
Ang tulong mo upang maghanap ng mangunguna sa hukbo na lulusob sa Crotona upang bawiin ang hukbo ng Persya.
Meron ka na bang naisip na pwedeng manguna?
Ikaw, Florante, nababatid kong maaari kang maging isang pinuno. Kamukha mo ang lalaking napapanaginipan ko na isang magaling na pinuno. Ikaw ang mangunguna sa aking hukbo sa pagsalakay sa Persya.
Ngunit bata pa lamang si Florante.
Wala ako na kakayanin ni Florante na maging isang mahusay na pinuno. Kahit siya ay bata pa.
Iyan ang iyong pasya. Ihanda ko na si Florante upang mamuno sa hukbo.
Ama, maaari ko ba lapitan ang babae na yan? Susunod na lang ako kapag siyang kausapin.
Sige anak, pero sumunod ka rin sa akin.
Opo, Ama. Magandang araw, magandang binibini. Ano ang iyong pangalan?
Ako si Laura, anak ni Linceo. Ikaw, anong pangalan mo?
Ako si Florante, anak ni Doc Briseo at Prinsesa Florencia. Napakaganda ng iyong pangalan. Maaari ba kitang makasamang kumain kinabukasan?
Maaari, kung papayagan ako ng aking ama.
Hihintay na lang kita dito bukas ng umaga. Kailangan ko nang umalis, hinihintay na ako ng aking ama.
Kailangan ko nang umalis, Laura.
Saan ka pupunta?
Kailangan ko na manguna sa hukbo na lulusob sa Crotona. Ngunit bago ako lumisan, ay may itatanong muna ako.
Ano iyon, Florante?
Minahal mo ba ako dahil minahal kita?
Bumalik ka ng ligtas at sasagutin kita.
Maaasahan mo yan. Paalam na.
Paalam, Florante. Mag-iingat ka.
Nagwagi tayo! Kailangan kong iligtas ang babae na iyan! Laura, ayos ka lang ba?
Florante, nagbalik ka din. Ayos lang ako dahil sa'yo. Kailangan mong iligtas ang aking ama!
Oo. Mga kawal, halina, sugurin natin ang hukbo ng Moro!
Adolfo, anong ibig sabihin nito? Paghiganti ko sa ito, Florante. Mga kawal, idala siya sa gubat at igapos upang kainin siya ng mga leon.
Isa kang taksil!
At sa akin ikakasal si Laura.
Isa talagang taksil! Oh, saan ka nagmula? Anong nangyari sa'yo?
Napadpad ako dito sa gubat na ito dahil sa galit ko sa aking ama. Dahil pinagtatangkaan niyang agawin ang aking kasintahan si Flerida.
Ang taksil, Aladdin. Iniwan mo ang hukbo doon sa Albania, kaya nabawi ito ni Florante.
Sadyang mangyari yun, ama?
Huwag ka na magsinungaling. Ang kasalanan ay kasalanan. Mga kawal, ibilanggo siya.
Saan niyo siya dadalhin? Aladdin!
Flerida!
Pakawalan mo siya!
Hindi yun maaaring mangyari. Papatay na siya kinabukasan.
Pwede kong gawin para pakawalan mo siya.
Magpakasal ka sa akin at bukas din ipapakawalan ko siya.
Sige, kung yun ang iyong nais.
Magkatulad pala ang ating naranasan. Pareho tayong nawalan ng kasintahan.
Ipapatay ng sultan ang aking kasintahan noon.
Narinig mo yon?
Sinabi niya ang tanging paraan para mabuhay ang aking mahal ay kung pakakasalan
Parang kilala ko yung boses na yun ah.
Tara, makinig muna tayo.
ko siya. Napilitan akong mamili kung buhay ba ng aking iniibig o ang aking puso. Pinili ko na mabuhay ang aking kasintahan, kaya nagpakasal ako sa sultan.
Kilala ko ang boses na yun. Siya si Flerida. Tara, puntahan natin.
Flerida.
Laura. Florante! Aladdin! Nahanap na din kita, Aladdin!
Masaya akong makita kang muli, Flerida. Narinig ko ang iyong magandang boses, kaya nahanap kita.
Florante, kay tagal kitang hinanap.
Laura, bakit mo ako iniwan? Bakit siya ang pinakasalan mo?
Hindi ko siya pinakasalan, Florante. Tinakasan ko siya. Marami ang nangyari noong mga lumipas na buwan. Ngunit, hayaan niyong isalaysay ko ang aking naranasan upang maintindihan niyo lahat.
Bilisan mo, Laura. Baka maabutan nila tayo.
Saan mo ba ako dadalhin?
Sumama ka na lang sa akin. Mahal na mahal kita, Laura. Sayaw sa gusto mo. Magiging akin ka.
Bitawan mo ako!
Halika rito!
Mo yan! Ayos ka lang ba? Oo, ayos lang ako. Salamat sa iyo.
Florante! Kay tagal kitang hinanap!
Menandro!
Oo nga, napakatagal kitang hinanap. Kailangan mo na sumama sa akin. Pawang kaguluhan lamang nangyari sa kaharian na yun simula nung mawala ka.
Paano ang mga kawal ni Adolfo? Sigurado na nais nila tayong patayin.
Wala na yung mga yun. Pinalayas ko na sila matapos namin silang matalo.
Pinatay ko ang mga kawal ni Adolfo nang natanggap ko ang sulat ni Laura. Ngunit hindi ko naabutan si Adolfo dahil tumakas siya kasama si Laura.
Kayo ngayon, ganap na mag-asawa.
Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso, ikaw ang Ngarap-ngarap ko simula nang matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa aking puso, pagkat nasagot na ang tanong nag-aalala noon.